Si Macario Sakay e de Leon, o mas kilala na Macario Sakay, ay isang magiting na heneral ng Katipunan na nakibahagi sa Himagsikang Pilipino noong 1896. Matapos ang digmaang Pilipino-Amerikano noong July 2, 1902, ipinagpatuloy ni Sakay ang paglaban sa mga Amerikano at sumunod na taon ay naging Pangulo ng Republikang Tagalog, isang pamahalaang rebolusyonario na itinatag noong sumiklab ang himagsikan. Tinatayang ipinanganak si Sakay sa Daang Tabora, Tondo, Manila sa pagitan ng 1870 at 1878. Sa kanyang paglaki ay nagtrabaho si Sakay sa pagawaan ng kalesa, naging mananahi, at aktor na lumalabas sa ilang mga teatro kabilang sa palabas na Principe Baldovino, Doce Pares de Francia, at Amante de la Corona. Isa siya sa mga unang kasapi ng Katipunan noong 1894 at nakipaglaban sa mga Kastila sa kabuuan ng Himagsikang Pilipino kasama si Andres Bonifacio. Sa pagtatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano, ipinagpatuloy ni Sakay ang opensiba laban sa mga Amerikano. Isa siya sa mga nagtatag ng Partido Nasyonalista na naglalayong makamtan ang kalayaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng legal na pamamaraan. Umapila ang partido sa Philippine Commission, subalit ipinasa ng komisyon ang Sedition Law na nagbabawal sa lahat ng uri ng propaganda na nagtataguyod ng kalayaan, dahilan upang muling lumaban si Sakay. Nang maganap ang pagsuko ni Aguinaldo sa mga Amerikano, hinirang niya ang sarili bilang Pangulo ng Republikang Tagalog sa kabundukan ng Morong, kasama si Francisco Carreon bilang kanyang bise. Maganap ang 1905, hinimok ni Gobernador General Henry Clay Ide ang ilustradong si Dominador Gomez na pasukuin si Sakay. Sinang-ayunan ito ni Sakay at sumuko siya noong July 20, 1906, kapalit ng amnestiyang ibibigay sa kanya at sa kanyang mga tauhan, dagdag ang pagtatag ng isang kapulungan para sa hinahangad na kasarinlan. Subalit sa halip na selebrasyon ang sasalubong sa kanyang pagbalik sa Maynila, ay nilinlang at dinakip siya ng mga Amerikano sa pamumuno ni Coronel Harry Bandholtz.
Sa paglilitis ay hinatulan ng bandolerismo laban sa pamahalaang Amerikano at kalaunan, maganap ang September 13, 1907, binitay si Macario Sakay sa Maynila.